Magandang araw po. Pag-usapan natin ang mga dahilan, sampung dahilan ba't hindi kayo makadumi. Baka ito yung dahilan. At meron tayong anim na lunas pag hindi kayo makadumi. Alam ko problema to ng maraming maraming tao. Umpisahan po natin. Number one reason hindi ka makadumi, baka nagbakasyon ka. Pumunta ka sa ibang lugar, uh, sa probinsya, sa abroad. Ibig sabihin, nagbago ang dieta mo. Hindi na to yung dati mong almusal tanghalian na bago. At dahil dyan, marami nagiging constipated. Kaya ang tip sa'yo, kung ano yung dati mong kinakain, kung itlog at tinapay ka lang, eh di yun mo na gawin mo kung ano yung dati mo para hindi masyado mabago at magulat ang tiyan mo at hindi ka maging constipated. Number two, baka kulang ka sa exercise. Pag kulang sa exercise, lagi nakaupo lang, uh, kailangan kasi sa tiyan laging gumagalaw. Mas magalaw ka, bibilis yung peristalsis, yan ang paggalaw ng bituka sa small intestine, sa large intestine. So, kulang sa exercise, damihan ng exercise. Number three, baka stress ka. Minsan, pag sobrang stress, talaga may problema, may sunog, may away. Diba, minsan madudumi ka na, tapos biglang may nagsabi, oh, may, may gulo dito. Biglang hihinto ang tiyan mo eh. Biglang uh, hindi ka na madudumi, mawawala eh, mapipigilan. Kasi nga, nagkaroon ka ng super na stress eh. Pero ang sa ibang tao naman, pag konti lang stress o stress sa trabaho o sa school, minsan nagiging diarrhea naman, nagtatai naman. Meron din ganon. Pag stress, pwede magtae or pwede rin maging constipated. Depende sa'yo. Number four, pwedeng constipated ka, hirap ka dumumi dahil sa mga gamot na iniinom mo. Baka meron ka iniinom na antacid para sa tiyan, mga may aluminum, may calcium, pwede mga pain relievers, minsan nakakause ng constipation, o yung mga antidepressant, minsan nagkakause din ng constipation. Tingnan mo lang yung gamot mo. Number five, baka kulang ka sa tubig. Pag hindi ka uminom ng maraming tubig, eh talagang magiging mas matigas na parang bato yung uh, dumi natin. Kasi kailangan talaga ng tubig para at least medyo malambot ang dumi. Number six, baka may thyroid problem, baka hypothyroid, yung mga taong mahina ang thyroid o kulang sa thyroid hormones, di ba? Nagkakaroon din ng constipation at iba pang mga sintomas. Number seven, mga buntis. Ang buntis daw eh, nine months constipated eh. Kasi nga, minsan pag malaki na yung baby, uh, naiipit din yung sa bituka natin. Tsaka yung diet din ng mga buntis nag-iiba.
Number eight, baka meron kang irritable bowel syndrome. Ang irritable bowel syndrome, common to sa mga may stress, may depression, meron ako irritable bowel syndrome. Sa Japan, forty percent sa kanila may irritable bowel syndrome. Laging makulo ang tiyan, sa gabi minsan di makatulog, aatake, masakit. Minsan parang madudumi, minsan parang constipated, pabago-bago. Ah, pero pag chinek mo naman, wala naman nakikitang medical problem. Pero talagang makulo lang siya. Irritable bowel syndrome yun. Number nine, nagpipigil ka ng pagdumi. So, hindi maganda yan. Number ten, nasobrahan mo ng laxative, yung mga slimming tea, diet tea. Pag nasobrahan nito, hindi po maganda. Lalo ka lang, makakadumi ka sandali, pero pagkatapos ng ilang araw, constipated ka naman at magiging dependent ka na sa diet tea, slimming pills, hindi po maganda to. Oo, magiging dependent. So, anong gagawin? Number one, inom ng maraming tubig. Number two, kumain ng high fiber, gulay, green leafy vegetables, kangkong, high fiber, sabayan mo maraming tubig. At number three tip, napakahalaga, kumain nitong mga prutas. Itong apat na letter P, papaya, pakwan, dalawang slice ng pakwan, madudumi, madudumi ka na dyan. Pears, peras, uh, prune juice, pwede ka bumili ng prune juice, uminom ka lang ng mga one-fourth cup, konti lang, one-fourth cup lang everyday, pwede yan. Pwedeng ubas, pwedeng mangga, pwede halu-haluin mo. May pakwan, may peras, may papaya, may mangga, may pinya pa, ay madudumi ka niya. So, tamang-tama lang yung, yung halo ng prutas para dumumi ka. <clears throat> Next, sinabi ko, mag-exercise, galaw-galaw, regular schedule ng pagdumi, at yung mga pampadumi na tableta, bahala na doktor magreseta. Okay? So, ang komplikasyon ng uh, constipation, almoranas, at anal fissure. Yan ang ayaw natin. Okay? Sana po nakatulong tong video natin para sa mga hirap dumumi. God bless po.